Yan. Ayun ang alis natin papuntang Likaw mga idol, no? Magang maga pa. Time check mga idol, alas 3 na ng umaga. Ngayon ay papunta na tayo sa bangka. Yan. Kagayak ng mga gamit natin mga idol. Yan ang mga gamit. Lagay ng pamain. Yan, cellphone. Tinapay. Yan. Tara, let's go. Yan, paalis na tayo mga idol. Nandito na tayo sa bangka. At nahanap ko na. Hindi na tabi. Simula na tayo manakbo. Punta na tayo sa Bataan. Yan na, mga idol. Hindi ko masyado makita mga idol, no, dahil madilim. Madilim pa. Time check mga idol, no? Alas 4 pa lang ng madaling araw. Mga kasama natin sa loob. Kanya-kanya na ng pisto mga idol, no? Dahil medyo maantok pa sila. Dahil sa maaga pa silang gumising kanina. Ang fishport natin. Yan. Let's go. Punta tayo ng Bataan. Likaw tayo ng Bataan. Siguro mga dalawang laot kami doon mga idol, no, ay babalik na naman kami dito. <clears throat> At pagbalik dito, punta na naman kami ng Surigao. Tara, let's go. Yan, may araw na mga idol. Good morning sa inyong lahat mga idol. Andito na naman ang mukha natin. Andito na naman ang mukha sa inyong ka-idol mga idol. Babalik na naman. Nandito na kami ngayon sa harap ng Agta mga idol. Bali, siguro simula dito sa Agta mga idol, no, papunta doon sa pinanggalingan natin sa Dinahican ay nasa 15 milya. 15 or mga 15 na mga idol, no? 15, 20 dyan. Yan, mga kasama natin, naggagayak na sa higaan nila. Oh, nagagayak na sila.
Unang araw sa takbo natin mga idol. Sana ay makarating tayo ng maluwalhati. <laughs> Yan. Kasama natin sila. Brownie. Si Brownie ngayon ang taga-saing. <laughs> Ilang tao ang sinaingan mo ngayon? Ilang tao ang sinaingan mo?
Anim. Sa ito si Busay.
Ha?
<clears throat> Si Busay magluto sa'yo, si Buds.
Si Bonso magluto sa akin? Ay, hati-hati pala kayo sa turno.
Dalawa kayo ni may paramigo, kay Buds. Inalbaro niya eh, pambili niya ng baon.
Oo nga. Ganda nga yan ay pa dalawa kay Boards. Sa'yo, ilan sa'yo? Tatlo.
Anim.
Ay, bali, paturno pala lahat.
Oh, layo ay.
Yeah.
Malayo ay.
<laughs> Sa isang lautan, di, ang ibigay sa'yo na yan, 500, 500. Ay, papunta doon.
Mandaan.
Paano masabi?
Tapos palaot na naman. Pagdating na naman talaga ang bayad. Matagal-tagal, dalawang linggo mahigit. Takbuhan. Kasama natin mga idol ngayon ang nagre-rails mga idol. <laughs>
Ano?
Nagre-rails. <laughs> Nagkakanta sa <laughs> ito mga idol ang nagre-rails na nagkakanta sa kadiliman. <laughs>
Kung ayaw matulog, magpatulog kayo! Ang sipon ko, ayop na itong araw na ito ba? Sipon ko, masakit sa ulo pa talaga.
Ayan sila, nagagayak sila ng higaan nila. At yung mga kasama natin mga idol no ay yung wala tayong laot, dito sila nangangaskas dito. Dito sa spot na ito. Dito sila naglalaot. Nangangaskas sila, nagkahuli sila ng mga sibungin, mga dugso, laki. Nasa 5 kilo ang isa. Walang laot. Ay, mga kasama natin mga idol, ay pupunta lang daw sila ng Bataan at mambabae daw sila. <laughs> Lumabas na sa Alongga si Migo idol. <laughs> Babae din sila rin.
Ilang babae, wag lang ng lalaki. Mau.
<laughs> Yan, habang nanganak po mga idol, no, ay sinisit up nila yung lagayan ng trapal daw mga idol.
Sobra mo lang konti, kaya dito sabi ko dito pag
Ha? Dapat punta niyo yung kawayan, oh.
Dito pala isabit, di pwede.
Yan oh, yung pinutol niyo, ilagay niyo dito.
Dito isabit oh. Ay, mataas na.
Hindi, mahaba na yan masyado. Dapat dito lang.
Mataas na. Sabal na sa hangin. Oo, dyan na lang.
Sa, ano, ito, magalang ganyan. May kahoy naman diyan, ayun oh.
O, lagyan na lang kahoy dyan oh.
Ayun oh, kahoy.
Ito.
Ayun oh.
Eh, maliit-liit.
Ganyan-ganyan ito.
Bigay yung bilog.
Ayaw kahoy, oh. Kahoy, kahoy.
Dito, lagay natin dito.
Oh.
Paniyanan, ano, ay pagtubig, paggalaw-galaw yan ay.
Eh, pag ano to?
Oo nga. Yan, hindi, yung bilog yun. Yan.
Ano, kahoy, bilog. Saro na dito.
Mababa lang kay.
Mahaba lang para hindi maano sa akin.
Oh, yan. Ay, hindi mo yata kasi yan.
Ay.
Yan.
Hindi abot. <laughs> Ah, kasi. <laughs> Maganda-ganda pa yan. Pa yata yung isa oh. Yung tabla, yung kana.
Yan, ano, lagay na pasol na yan.
Ayun, oh, ayun, oh, ito. Dapat.
Yan, yan oh, mahaba yan oh.
Hindi na magamit yan.
Dito, maganda dito. Tanggalin lang yung mga.
Yan, Renz. Yan, yan.
Ay, kapag yan.
Yan. Yan oh.
Yan na.
Mahaba yan.
Abot yan.
Oh. Ay, hindi yan, yan oh. Yan, hinawakan mo. <laughs>
Huwag wala may-ari nan.
Ha?
Tapos na mo, amigo.
Wala may-ari.
Dapat ito.
<laughs> Yan kasi yan, Renz yun. Mahaba na yan eh.
Okay mo na yan, diha. Hey, tusok doon rin.
<laughs>
Sama ng mga purman na. Sige naman igulit mga purman. Puro. Sa may laki yan, amigo. Lisinta. Ha? Uy.
Kwenta.
Ah, 50. Lisinta.
Ay, sandaan yan.
Wait na eh.
Ha? Sinta. 50.
Na, 50 kay. Ay, sige pa mo rin. Ah, hindi ako magayak.
Puro daw orange pero ang pamahon nila.
Oris.
Orange daw.
Buhay lang.
Orange daw ang sabi ni Konay.
Na, gitawagan daw si Bukati. Ano ba, gitawagan sa lahat.
Hanging puro.
Sa isinta lang.
Puro orange lang.
Sa isinta pa rin.
40, ay, ano, ganito tayo.
Wala kang sakit na dapat wala kang laban.
Ha?
Wala kang sakit na.
Pero nakalabay yung 50 yan.
Ah, wala gani. Wala gani, wala kay ko
Okay, okay na
Ay, kasi na yan eh.
kapalit ani.
Balik.
Isang piso ba? Huwag kay kung bawo isang piso.
Ay,
Ah.
Wala lagi.
katulang 120 mo. <laughs>
Alam, may sabi ko.
Ulit ano? Ano ba ulit lang?
Ayaw ko bitaw.
Tuloy mo. Tuloy makabayad, patuloy mo na lang. Ano kaya na?
Kasi mo na sa abroad yung relo niya.
Dire ka sa kabila.
Ha?
Dire ka ba?
Ah, tatlong ano to?
Isang likaw. Ilang oy.
Ilang biwas? 40.
Bigyan mo natin ang kwintas mo. Mahal pa yan.
30 ra kay kuha.
Renta.
Ito na yung ha?
30 lang biwas.
Nagagawa ka na?
Apa?
Ah, maigi ka pala. Nagagawa ka na pala eh.
Hindi pa mag ano lang ako dito, maggawa sa taas. Kwambot.
Nagagawa ka.
Wala pa lagi. Tanawa.
<laughs> Tanawa.
Okay, wait, akong biwas tulo ra ka ba?
Ano, ano sa ko dito? Sa dito kay sige mahimo tadi wa tagbalot.
35 bahay ko kwambot ni ano.
Eh, Bugatti.
Lari.
Lari. 35?
Sa. Lambot.
Kuha 40 na.
Bahayan mo pala ng babae.
Ayo dili na bigaw. 40 kung ba kwambot.
Bro, nagpalit yung mga gumaraw.
Wag gani no.
Oh. Tutulo na niya. Pira ko tutulo na nimo. Gumas kamot.
Wala man gud akong guma diha. Bago pa yung guma ko ay.
Guantes pala.
Siniksik ko lang.
Puno ka na yung tudlo tanan no. Para nagana perminti ba, way piko-piko. Guantes lang oy.
Napuno sa puti-puti. <laughs>
Sana madir guma. Ay, Reds, namatay na yung pinya, Reds. Madir guma.
Ay, delikado ko ay guma sa series oy.
Guantes ka ni. Subid-subid na.
Asa ba nang kuya na? Kiri pa lang gigamit ng kahoy oh, lapad. Ano?
Di, ang bakal sana oh, ganyan yan oh.
Kahoy na malapad.
Karang lapad ayo. Oh.
Ang lapad ba?
Bakal oh, yun oh.
Tubo.
Gaano na tayo? Bana ba?
Prince, ano yung ano? Ang lapad.
Kanan pa sa pulunan.
Ngayon ang gawa yan, kaya di kayo sakit pag mapako.
Ano to kay di mo tubig kini mapuwak man eh.
Ah.
Ah, pangwalis yan dyan sa ano, taas.
Okay, magpana ni Lawrence pagmuli pa kay ang walison.
Baliktad mo. Yan.
Bayad sa kwenta no?
Mulubong yun niya itong kamot eh.
Ingay yun.
Hinahinay lang gad, no?
Ah.
Pero istoryahan pa, hinahinay lang migo. Ay nagluwag migo kay ang ilok pa na. Ano ba birada?
Birada no? Birada ba? Ini kaya,
Cool daw dito nga mga bigo ang mga tira sa mga ano.
Ha?
Bigo.
Hindi na tama ko ano, hindi ko na lang
Tao daw bigo.
Bayan pa kasi mga nukmon.
Hindi nakahuli sila mga bigo.
Kaya magpabayag ariyag may buhay.
Ano ang mga
Kaya nang ulo sila.
gagmay ba na akong pataw?
Ikaw, kay killer mo bigo. Kaya rin ka bigo.
Hindi
Ginagawa nila. Budi ka lang. Mga ko 100 kilo.
<laughs> Bayad ka. <laughs> Ay, kita mo kamot migo.
Kuha na ko ng 100 kilo ah.
Ayos na, do kabuot kong kuha na ba? Ito 100 kilos.
Bayad ng bali.
Kahit tag 80 kilos lang, pwede.
Alin?
Ako kong tag 70 kilos ay
Kauban natin, nakakuha sila ng 100 kilo, 150 kilos ah.
Ay, si Arnel.
Kaya sampay, si Bibi.
Arnel man yun. Sila Arnel.
Si Bibi yun, si ano yung tirada.
Di ba sa Madrid nakahuli mo yun ng malaki-laki din?
Mader.
Oo.
Oy.
Ang sa Gungir.
Yan yung tara ka. Ano, sila ko ka.
Ay, binirada ni Iwan yun ay.
Gamay ra pa na akong pataw. Ha?
Si Pare Marjon.
Ako pataw na ako dyan, gagmay kayo.
Ha?
Si Pare Marjon ang birada na yun.
Marjoro.
Oo. Kanlat-kanlat. <laughs>
Kailangan dagko yung walo ay. No?
20.
May rin sa 20.
Iya ra tong gila-hila ba sa ako na.
Yun, di.
Lubong-lubong yun akong pataw, baka gamay.
Ito ko.
Sa ako ano ba ako?
Ganun na yan.
Ba?
Lagi na.
Tatlo butika. Tatlo.
Buha ko butas din.
Tatlo butika nandun na.
Kayo, Jay, ngari na, Jay.
Gusto ang butas.
Dapat di mo nung butas sa gamay, sa lubong masyado.
Pero gusto ra ko na kong butas kaya kasya yung kamay sa ako.
Nasa rin sila mo. Lang talian na ng lubid.
Ito, gitalian ang sampayan. <laughs> Iyabag.
Sampayan.
Eh, marami pa naman download ng Viva Max.
Ito.
Samahan niyo po kami sa
Di balay-balay.
<laughs> Kung nalaman lang, maigi pa nagdala ka lang ng kona. May sanga.
Tabuang.
Sa kwarta ni ko na ito, basta na mag-game.
Maiksi lang.
Naganda ng bangka, ginawa na namin yung... Saan ba?
Diyan sa ano, kahoy, sa may hagdanan. Dikit lang.
Mga Morens, nanagutin ko yan.
Kung nalagyan kahoy.
Ano iuwi na lang ko.
Yan na lang uli, oh. Yan na lang uli pala dati. Yan na lang uli. Ingat ka na ako.
Hindi naman.
Hindi magalit yan. Ay, sabihin natin ay, hindi kayo uli. Baboy.
Sup, yo! Yes, up! Ah! Leo, natapat na ng tower. Wala tower pa ganyan. Si di pa.
Oo, silang balay-balay, amigo.
Ber.
Balay. Kasi dito sa loob, ano na.
Di pa, masupungin yan.
Kasi pala.
Doon lang siya, markas siya.
Sa loob ay puno ng kuwan na, grocery.
Ha? Dito, ang grocery sa loob. Sa dami namin, amigo, dami. Puno.
Dragong ganit ko.
Ay, ano akong kamera na.
Sa kamera yan. Ayan mga idol, no. Ayan mga idol, no, abang-abang na sa sunod natin update mamayang hapon kung saan na naman tayo makarating ito.
Punta kami Bataan, puro babae kami doon.